Magandang gabi, alas onse ng gabi. Alas diyes, nawala ang cellphone ko doon sa highway dito sa Mabuhay City, Paliparan. Ayan, na-tricycle ko, sinakyan namin pa sa labas. Galing kami kumain ng pare sa labas. Tapos pag-uwi, yun, nalaglag ang cellphone ko dito sa bulsa sa likod ko. Dito sa kanan. Ang nakita namin, yung kahalang ng sigarilyo, yung cellphone wala na. Tinatawagan namin, ilang beses nagre-ring, hindi sinasagot. Tapos, ngayon, pinatay na. Hindi mo na agad yung malubat kasi nga seventy-seven percent pa yun eh. Yung ViVo ko na cellphone, wala doon. Kaya sana may balik. Kung hindi na balik, ah, kanya na yun.
Sana may balik ngayon.
Ah, halagang twenty-five thousand yun. Yun ang hulugan ko na cellphone. Tapos lang yung mahulog. Tapos yung isa naman itong Oppo, twenty-five thousand dito.
Malinaw sa video niya, malinaw.
Dalawang cellphone na dalawang cellphone na hulugan ko. Bale, five thousand kada buwan. Eh, ito, isang hulog pa ko lang ito. Ah, malinaw sa, sa video yun. Yun yung gamit ko sa panggabi. Saka isa pa, walang memory card yun. Uh, mataas ang gig nun, pusit rin, kaya walang memory card. Kaya isa na lang cellphone ko gamitin. Nawala yung isa eh. Yan, ayaw na nga mag-ring, tinatawagan ko.
Nakapatay.
Patay na. Kaya na nagre-ring pa, ayaw sumagot. Tapos mga walong tawag, pinatay na.
Tinawagan namin.
Kaya hindi na makontak kay Kupisit. Kaya eto, magdusa na lang tayo. Kung hindi na ibalik yun, kanya na yan talaga yun. Wala tayong magagawa. Kaya na. Uh, sa kanya na yun, kung ano na, kung interesado siya. Uh, ikaw siya, dalawang SIM card yun, membro. Uh, Smart saka dito. Uh, SIM card doon. Kaya huwag niyo lang kontakin yung Smart ko. Saka dito. Globe lang ito natira, yung gamit ko doon sa Oppo. Doon sa ViVo na wala. Ang SIM card ko doon, uh, dito tsaka SIM, ah, Smart. Kaya wala na, hindi na tayo makontak yun. Kaya hindi na sinasagot eh. Sila tayo talaga. Nahulog sa bulsa ko. Sakay kami ito sa tricycle na one nine two.
Sayang talaga. Sayang. one nine two.
SIM ko. Bakride ako na sa likod niya. Ayun, nakahulog, di ko napansin. Pugsit rin.